So,
Okay, ito na yung after na AC temp. Naririnig nyo naman siguro yung fan, naka-on.
Boss pa, off, on nga yung isa, yung white.
But From kanina, 5 degrees ang nilamig doon sa isang thermometer.
Ayan, makita mo yung on, off.
So, bahala na kayo kung saan kayo maniniwala. Pero yan yun.
9.1, 8, 9, 10.
Ayan na yun. Kaya nga ako nagvi-video para makita nyo. May video din yung before.
Ayan yung natin mag-install.
So, ayan yung oras, 2 PM. Di rin naman, hindi yan hapon.
Binibideo ko lang kasi may iba.
Pares lang yung weather. Ayan.
So, para
Ngayon, lalabas ako para pakita sa inyo yung fan. Ito ka lang. Okay.
Antayin natin mag-on yung compressor. Namatay.
Fan lang ang dinagdag. Hey! Vios Gen 2. Nice. Okay, ito na yung after na AC temp.
Ang gagawin
Naririnig nyo naman siguro yung fan, naka-on. But from kanina, 5 degrees ang nilamig doon sa isang thermometer. So bahala na kayo kung saan kayo maniniwala. Pero yan yun.
Ayan na yun.
Ayan na yun. Kaya nga ako nagvi-video para makita nyo. May video din yung before. So, ayan yung oras, 2 PM.